O, ngayon po, tungkol sa traffic ngayong season.
Paborito ni Secretary Larry yon.
Holiday season.
Yung traffic, huwag kang
Pare, wag ka na mag-alala.
Oo.
mag-alala. Ayos na.
Ang MMDA nagko-coordinate.
Yan.
Ah, okay. Eh di, mabuti naman. <laughs>
Wala
Pero kaibigan natin yung si si Atty.
na tayong problema sa traffic dahil nagko-coordinate na ang MMDA with the Philippine Retailers Association.
Artes. Ah. Ah, well, one of the solutions
Ah, okay.
Dahil po yung mga members ng Retailers Association, eh yung mga nagtitinda sa mall.
yan. Oo.
Pumayag na.
Ang pinag-iinitan nitong MMDA kasi, yung mga mall sales.
Oo.
Araw-araw po traffic kahit walang mall sales.
<laughs> Hindi,
<laughs> Boss, paalala lang, baka hindi kayo nakakalabas ng bahay.
alam mo ang solusyon na suggestion ko dyan, dahil from Monumento to Mall of Asia, there are about 36 malls. So isipin mo yung ilang daang libo ang sasakyan, oo, plus yung delivery.
Pumupunta doon. Pumupunta doon.
Ang naging suggestion ko dyan ay ganito, bawat mall ay mag-designate sila ng day off once a week. And then yung one day na sarado sila ay bawiin nila sa oras sa weekends. Anyway naman, yung weekends naman talaga ang mga tao ay
Maraming proposals, pare. Ang
Oo.
oo.
problema ko dyan, pinag-aaralan ba talaga nila ang solusyon natin sa traffic?
Yung coordinate, yung ano, yung
Ang dami ko naririnig, maski sa Management Association of the Philippines, PCCI, mga business organization.
Oo. Oo. Oo.
They're always coming with proposals how to solve the traffic.
coming out.
Parang walang. Parang
Ako actually meron akong sinuggest yan sa kanila. Dahil na highly concentrated itong mga business centers and commercial centers natin dito sa, let's say, in Makati, in BGC,
Cubao.
Cubao.
Cubao, yung mga choke points yan eh.
Oo. Ang naging suggestion ko diyan is magkaroon sila ng time alternative management.
Choke point. Mandaluyong.
Na halimbawa, diyan sa Makati, hatiin sa apat na sectors yan. Gawin nilang north, south, east, west. Yung north ay ang pasok ay 7:30.
matagal mo na sinasabi yan eh. Ilang beses.
Oo, eh hindi nila sinusunod eh.
Ba, hindi. Ano na nangyari sa proposal?
Wala.
Na-trace mo ba kung...
Actually,
Kasi marami talaga po bright ideas tungkol sa traffic management.
oo.
Ang problema, wala namang... Meron bang nakikinig?
Actually, yung kaibigan ko na MMDA chairman dati, Eh kaya lang eh siya ay namayapa na, si Danny.
Merong...
Danny Lim.
Si Danny Lim, ay na-discuss ko yung aking proposal na yan at gustong-gusto niya. And he wants to implement it. Yun nga lang, nakamatayan niya eh. And after that, hindi na ako nakapag-follow up sa...
Oh, yun na nga. Hindi, ito pare. Ang dating sinasabi nitong, okay, fair naman tayo eh, sa kanya, kahit na kakilala natin yan. Ni MMDA Chairman Artes, ang sinasabi niya, walang sale sa mall.
Oo.
Nagbago na ngayon.
Oo.
Kasi yung sale daw, yan ang nakakadali.
Oo.
Eh, ano, maapektuhan yung...
Retailers.
Alam niyo po, yung mga nagtitinda sa mall, sabi nila, more than one-third ng kanilang kita sa buong taon ay
Hindi. Christmas.
Gagaling sa sale.
nakukuha nila during Christmas.
Christmas. Christmas season.
Tapos pipigilan mo yon. Diba?
Medyo mabigat yun.
Kawawa yung mga nagtitinda.
Oh.
Hindi naman po super yaman yan.
Oo, oo.
Hindi mga Aboitiz group yan.
Oo. Oo.
Okay?
Actually, hindi lang yung retailers mismo, kundi yung down the line na suppliers.
Oo, lahat yan.
Oo.
Oo. Eh, yung may-ari ng mall, eh kita yung kahit anong mangyari dyan sa mga retailers.
Oo. Ay, kahit ano mangyari, renta yun eh.
May rental yun eh. May rental yun eh.
<laughs>
Oo.
At saka yung mga taong bayan,
So lumambot na ngayon. Lumambot na upon representation, upon coordination,
Oo.
saka ang taong bayan, Christmas sila nakakalabas.
<laughs>
Kasi
hindi ba?
Oo, yun nga, oo.
yun na may pera sila eh.
Eh, sa ang bilin ng presidente, be happy this Christmas.
Oo nga eh.
Oo.
Kalimutan. Eh, paano kami magiging be happy? Pinipigilan kami ni Artes. Oo.
Hindi, magbabago isip niyan.
Hindi, may coordination na raw.
May coordination na siya with the
Ah, yun, oo.
Yung coordination, yung retailer sabi, ano na lang, i-schedule yung
retailer.
I-schedule na lang.
mga sale.
Oo. Tapos, naalala
Naliwanagan din.
Ito ang sitwasyon, yung sinasabi ni Larry, ang problema noon, yung 36.
mo?
Kayo ba lahat na 36 malls along EDSA from, nag-usap-usap ba kayo?
I-schedule kayo. Hindi dapat yan kasi, ang matinding sale niyan, yung may mga timing din yan sale eh.
Oo.
Hindi pwedeng any day sale ka.
Oh, hindi, oo.
Eh, may timingan niya. Yun ang problema.
Siyempre, pagka yung malapit na yung sweldo or right after the sweldo.
Pero mukhang lumambot na si Ginoo Artes eh.
Oh, mukhang lumambot na siya. Pero more than that, yung pagdating sa traffic, talagang dapat ayusin na natin itong the entire system, transport system within the metropolis kasi talagang hindi na pwede to.
Yes.
36,000 ang napagbibili na bagong sasakyan every month.
Yes, at 38 new vehicles every month.
Every month. And almost
Eh, di ba pwede?
10,000 ang kotse.
70% yan.
28,000 ang commercial vehicles. Kaya sobrang sikip na ng traffic.
Sayang naman.
70% yan dito sa metro
Oo.
Hindi nga, sa ibang bayan, ang solusyon na ginawa nila, hindi yung mga no sale,
area.
Oo, oo.
yung mga traffic aid daw hanggang alas 12 ng gabi dapat nandyan. Eh, papatayin mo yung mga yan. <laughs> Yun ang mga solusyon natin. Eh, when the actual solution is staring us in the face, bawasan po natin ang
Actually, yung mga,
Yung mga sasakyan,
sasakyan.
alam mo, yung mga traffic aids, ha?
number one.
Sobrang tiyaga ng mga yan.
Oh.
Ang liit-liit lang ng sweldo niyan. At alam mo,
Walang sweldo yan, allowance lang.
Mabuti nga.
allowance lang.
Walang sweldo.
Ito pa nga kinukwento sa akin ni the late Danny Lim nung siya pa yung chairman dyan.
Oo.
Dahil sabi niya, wala namang budget dyan na sinisingil sa mga metro cities, ano, na members ng Metro Manila.
Okay. Pero naka-assign sila ron.
Oo, ang nangyayari dyan, sinushoulder yan ng MMDA sa kanilang budget. At alam mo ba na there are times na nadidelay ng mga 4 na linggo yan, yung kanilang...
Oh my.
Hindi.
Oo, ganun.
Tapos hanggang alas 12, gusto
Tsaka hindi,
Kasi nga, walang
ni...
at saka hindi lang yan.
iba.
Ang bawat, ito pa ang problema dyan. Ang bawat city may kanya-kanya ordinansa yan.
Oo.
<laughs> Kaya yung pag-iisip niya, ay, hindi ka naman po pwede hanggang dito ka lang sa Quezon City, papunta Mandaluyong, doon ka na. Wala naman.
Iba na naman yun.
Hindi pwede yun. So,
Hindi lang. Yung mga syudad din ay may kanya-kanya rin mga traffic aid.
traffic and aid, mga ganyan, may mga workout na ganun.
Oo. Pero dapat yung mga traffic aid ng mga iba-ibang syudad dyan, eh, bigyan naman nila ng tamang training.
Wala training yan.
Oh, kasi basta na lamang kakaway-kaway eh.
Maski naman yung MMDA Traffic Enforcers.
Alam mo, hindi mo naintindihan
<laughs>
May signal yun.
yan, Secretary, hindi mo naintindihan eh.
Signal yun.
Itong mga traffic aid, yung mga naglilinis sa kalye at lahat, boto, boto yan.
Oo.
Wag niyong masyadong pinag-ano na.
Boto?
Boto yan eh.
Oo nga.
Pare, tanungin mo kung ilan ang job order dyan.
<laughs>
Job order.
Lahat yan, job orders, lahat yan.
Oh, tanungin mo kung ilan yan. Kanya-kanya job order yan, <laughs> kanya-kanya workout yan.
Yung bawat munisipyo, bawat syudad.
Ay, meron. Bawat syudad.
Another announcement po, sabi ng DOTR, wala na raw extension niyang consolidation ng public utility vehicles.
LTFRB.
Meron na raw 10,000 na sumali dyan. Yan ang datos ng paborito mong...
LTFRB.
LTFRB.
Paborito ni Paren Joel, LTFRB.
Hindi, ikaw din, paborito mo rin yan.
<laughs> Si LTFRB Chairman Guadiz.
LTFRB. Sabi. 10,000 daw po ang sumali. Bagong Pilipinas ngayon. Na, no more extension. At tuloy-tuloy na raw po yan.
Eh, dapat lang naman.
7 taon na natin <laughs> sinasabi.
Hindi, alam mo,
2017, nagsimula yan, pare.
nung nagkausap nga kami ni Secretary Bautista dyan, na minsan na ay naging guest siya dito sa, ano, good morning, DOTR.
Good morning. Good morning, Secretary.
Ang aking pananaw dyan ay yung talagang mga matitigas ang ulo na ayaw mag-modernize, eh hindi naman yung mga driver, kundi yung mga operator.
Operators. Operators.
Yung mga operator ng mga 25 years na yung sasakyan nila, ayaw pa rin palitan kasi gusto nilang pigain ng kita. Kahit lokbo-lokbo, mausok, mabantot, ganyan.
Okay.
Lokbo.
By the natural course of things, by attrition, talaga pong
Kasi gusto nilang ano eh.
Mawawala na yan.
mawawala itong mga Jurassic na mode of
Na.
Oo.
transportation. Why?
Halimbawa, ang motorcycle taxi po ngayon,
Lumakas.
Eh, lumakas.
inaagaw na yung kanilang market.
Oo, inagaw na yung ano, oo.
So, humihina na ito mga jeep.
Yung mga jeepney.
Ah, hindi po magtatagal, marami dyan na mga operator, aayaw na dyan.
Mawawala na rin yan.
Why? Eh, wala na kita eh.
Oo.
Saan sila pupunta? Pupunta sila sa lugar na may kita. And therefore, dadalhin nila yung mga jeep.
Oo.
That's the natural course of things.
Oo.
Ang gusto po mangyari natin ngayon, eh mapabilis yun.
Oo.
Mapabilis yung process na yon para mag-modernize sa ating transport system.
Oo. And hindi.
Pero ito ang problema, pare.
Oo.
Hindi pa alam ng LTFRB ilan yung i-retain na franchise sa bawat rota.
Prangkisa.
Oo.
That, to my mind, that is the key
Hindi pa nila napag-aralan yan.
Oo.
to this modernization.
Oo.
Eh, talaga pong papunta doon yan eh.
Oo.
Talagang by attrition, whether you like it or not, may mga mawawala dyan dahil hindi na po sila maka-adjust sa times.
Yes. Oo.
Eh, yun na nga, napag-aralan nga natin, napag-uusapan nga natin yung tungkol sa prangkisa.
Okay?
Talagang noon pa, panahon pa ng kopong-kupong, sinabi na natin yan. Lahat ng mga analyst, ganyan yan.
Ilan ba talagang kailangan dyan na bus na tumatakbo sa rota na yan?
No, takbo, punta na yan.
Magmula halimbawa, ano yung gusto mo?
Ito nga, matagal na natin sinasabi ito. Meron ba naman prangkisa? Kikita ba itong prangkisa na ito?
Ano?
Meron silang prangkisa. Okay? Morong to Quiapo, via Antipolo. O, sige nga.
Isang pasada lang yan.
Oo, isang pasada.
Paano mangyayari? Saan kikita yon?
Oo.
Oo, eh, yun.
Eh, dapat yon ay
Di ba?
point to point muna.
Napaka-bright no. <laughs>
Yan sinasabi natin na Jurassic na yung franchise na yan.
Jurassic.
So, bakit hindi mo na lang gawin Morong hanggang dito, yun na yung franchise na yan.
Oo.
Tapos ito naman, hati-hatiin mo na yan.
O, hati-hatiin dapat. Oo.
<laughs>
Hindi, nangako naman sila. In 2 to 3 years, meron na raw silang
Route management system.
in 2 to 3 years.
Oo.
2017 pa sinimulan tong program na to.
Oh, yun nga. Eh, kasi pag hindi mo naman
Eh, nauuwi tayo sa puro pangako eh. Yun ang...
masisi itong mga nandyan sa administrasyon ngayon, dyan sa LTFRB. Kasi naman, ang sasabihin nila, eh ngayon lang kami nag take over eh. Oh, eh actually, ang
Hindi, anong ginawa nyo since 2022?
talagang nag-start ng idea ng modernization yan, panahon pa ni President Gloria Macapagal Arroyo.
Ayun na nga.
In fact, naglaan pa nga siya dyan ng 10 billion pesos na ipangtulong doon sa mga
<laughs>
Madi-displace.
Madi-displace.
mga operators para makabili sila. Eh, pagdating ni Noynoy, yung 10 billion eh hindi ni-release.
Bakit kailangan ng 2 to 3 years? Para gawin yung route plan.
Ay,
Kaya na nilang gawin yan.
Oh, kayang gawin yan
Eh, bakit kailangan nga ng 2 to 3 years? Ano, patay-patay kayo dyan o hindi nyo alam ang gagawin nyo? Ano, what's the explanation for 2 to 3 years?
ang dami kasing dinadaanan yan eh. Kasi it also has...
Walang data.
Oo, walang... Hindi, meron naman. Alam mo ba, mas kumpleto ang
Meron sila.
O kung may data, di, ang dali niya, computer lang.
data. Mas kumpleto ang data ng NEDA sa mga ganyan. Alam nila kung ilan ang tao dito sa lugar na to, ilan ang tao dyan, ilan ang commuters dito. Mas kabisado ng NEDA yan.
O eh, bakit hindi nila pumunta sa NEDA at kunin nyo, bakit 2 to 3 years pa bago magkaroon ng route plan?
Eh, ewan ko lang. Ano. Medyo siguro dapat pag ano, makiusap tayo dito sa ano.
Yan ang sinasabi ko na kailangan babuhin.
Sindihan
Pag ganyan kabagal.
natin ang puwit ng mga yan.
Oo. <laughs>
Baka mag-enjoy yun.
<laughs>
<laughs> Baka gusto mo bang, baka lalong masarapan, hindi kumilos.
Baka iba mangyari.
Alam mo, meron akong isang puna dito sa modernization at kung bakit yan natagalan ng husto.
Pero
Since 2017 pa, tama. Panahon, in fact, hindi lang. Panahon pa ni GMA, yan ay sinusulong na yung modernization.
Pag GMA.
Ang palagi na lang na dahilan ng mga operator dyan ay ganito. Wala kaming pera para ipambili ng sasakyan. Sabi ko nga, eh kung yan ang katwiran nila, wala kang karapatan na maging operator. Kasi ang franchise,
Bawiin mo yung privilege.
oo, bawiin mo yung privilege.
It's not your right.
Oo, kung wala kang kapital, oo, kung wala kang kapital, kung wala kang capability to put up, oo, hindi ka dapat bigyan ng franchise kasi it's a public service.
Yan po eh, ibinigay sa inyo ng state. You don't deserve the franchise. Totoo yun.
It's public convenience.
Hindi pwedeng dahilan yun.
Hindi mo pwede ikatwiran niya sa pasahero na, eh yung operator niyang jeep mo, kaya kakarag-karag yan at mausok eh, kasi walang pera yung operator mo eh.
Eh, problema, eh talaga namang ano na yan.
Hindi mo pwede ikatwiran yon. At tas ito pa, pagka naka-aksidente,
wala na, wala insurance yan.
wow, ang sasabihin nila, eh mahirap lang yung driver, mahirap yung operator. Eh pwede ba yun? Eh nakasagasa ka.
No, nakabangga ka ng sasakyan.
Oh, nakabangga ka ng sakit. Hindi lang yun, tao kung minsan ang nababangga mo. Eh, ibig mo sabihin, eh, kasi ano yung operator, walang pera eh.
Wala kayong puso, sekretary.
Oh.
Oh, wala kang kapuso.
Wala
Hindi naman po pwede yun.
Wala kang kapuso-puso, sekretary.
po kayong awa.
Oh.
Wala kayong...
Kung
Oh, walo ang anak ng mga driver.
Yan!
Ayan. Makinig ka.
tatlo asawa. <laughs>
Tatlo asawa. Dami naman nun.
Hindi, magugulat ka. Ha?
Yung isa nga hirap na eh.
Oh.
Oh, eh, tatlo.
Eh, tatlo pa.
Basta driver, sweet lover.
Oh. Oo, yun kasi.
Yan.
Yun yung kultura.
Ang sama ng naging ano natin, yung evolution
<laughs>
Oo.
Oo.
Ng transport system natin.
ng ating transport system.
Transport system.
Ah.
Kasi pinabayaan lang natin on their own to evolve on their own.
Sama.
Oo.
Hindi po talaga binigyan ng direksyon.
Ng
Para sa akin, yung pagiging operator, hindi dahil awa,
Malat mula, mulat mula. Depadyak! Paano nauso yan?
Bakit?
Hindi pwede awa dyan. Kailangan dyan, kapasidad.
Oo, siyempre.
Bakit yung dipadyak na uso rito? O, binabawal yan.
Oo.
Hindi pwede sa mga, peto, mga tricycle. Nasa highway.
Oo.
Pag sinita, wala po kami kumakain, walang mga ano, ganon.
Magmamakaawa. Wala na.
Hindi, dapat isaayos lang kasi meron naman talaga.
Alam mo ba, meron pa, ito pa.
Walang disiplina.
Meron prangkisa, meron pang ano dyan.
Oo.
Alam mo ba yung ano, <clears throat> meron dyan ruta. Dyan sa may Divisoria area. Yung ano, pabaliktad.
Oo.
Oo. Kasi hindi ka, hanggang doon ka lang, tapos kailangan dito ka. Yung
Yung papasok.
Pero,
papasok, doon ka lang.
Oo.
Tapos one way, <laughs> kaya babalik atras ka.
one way yun. Kaya atras. Yan po ang example ng discipline. Ba, mahirap bumiyahin pa atras.
<laughs> Mahirap pag, no, patras ha, mahirap talaga yun.
Para masabi lang hindi siya papasok sa one
Oo.
Oo.
way.
Oo.
Atras naman ako eh. Di ba?
Ganito ako. Pumunta ka dyan. Lalo ngayon, Binondo Divisoria area, ang daming ano dyan.
Oo. <laughs> Lalo ngayon, this season.
Lalo ngayon, season na ito.
<laughs>
<laughs> Patras.
Sabi ng LTFRB, by 2027 daw, or 3 years from now, mga
Oo.
Ayos na.
40% na yan modernized. Yun ang sabi.
Para sa akin, matagal yon.
Talagang matagal yun.
Hindi, wala pa nga ruta. <laughs>
Yung ruta ang problema dyan eh.
<laughs> Makauwi na nga.
2 to 3 years pa yung ruta.
Ako na lang kaya gumawa niya.
2 to 3 years pa yung ruta. O so paano ako magmo-modernize kung wala yung plano ng ruta?
Kagaya ngayon, tignan mo yung ruta na nakalagay dun sa yung mga modern jeep na sinasabi nila. Dito sa Shaw lang.
Oo.
Saan papunta yon? Sige, tignan mo.
Kaya po.
Kaya nga, saan manggagaling at saan pupunta? Kikita ba yun? Bakit hindi na lang nila hatiin yan?
Ah.
Ikaw, magmula ka dito sa may Pasig hanggang dito ka sa
Eh, yun
Sa Kalentong. Oh.
Kalentong. Yun lang.
ang ni-request ng mga operator eh.
Di ba? Yun na.
Oh, hanggang doon sa Kalentong.
Walang science behind this.
Oo.
Yan kung manggagaling ng halimbawa Cainta, papunta ng Shaw, tapos punta ng dadaan ng Shaw Boulevard, dadaan ng Santa Mesa, tapos hanggang
Oo. Oh, yan. Yan. Oh, yung mga ganun, ay wala yun. Wala lahat yun. Yan, yan.
Yung normal daily routines, hindi naman ganun eh.
meron bang hindi science yan.
Hindi nga.
Oo.
Walang science dyan.
Pagdating ng tanghali, wala na nakasakay dyan.
Wala. <laughs>
Wala na. Walang sasakyan sa kanto.
Kaya nagkakanto-kanto.
Kaya lugi na.
Kaya nagkakanto-kanto.
Lugi na ngayon yung driver.
Kaya kahit tanghali, matraffic.
Matraffic.
Oo.
Kasi nagbubuntis siya mga jeep na yan.
Oo.
Oo, yun nga. Oo.
Two lanes, kinoko pa.
Ah.
Yan, mga ganyan.
Nakakadagdag sila sa pagpasikip.
Hindi sila nagpapasikip, hindi lang nagpapadagdag. Hindi lang
Oo, sila. Yun ang yan. Tignan mo yung mga, tignan mo yan. Yun lang, yung ruta na yun. Yung modern jeep.
Oo.
May na sinasabi nila modern jeep. Ano yung ruta na yun?
Pero bakit sa ano, sa yung Fairview to Quiapo, very effective yan.
Tapos pag
Oo nga.
Nakikita ko yung mga modern jeep nila. Palaging puno. At saka ano marami na sila ngayon.
kaya nga, bago i-ban, siguraduhin nyo po nandyan muna yung rota.
Mm. Ruta.
Oo, oo.
Plano.
Ruta, oo.
Eh kasi nauna yung i-ban natin, mag-consolidate kayo, tapos bahala na kung anong gagawin.
Tapos saka natin pag-aaralan.
Hindi eh.
Oo.
Dapat nauna lahat yan, nakalatag lahat yan, plano na yan.
Ito yung ruta na ito.
O ito, tingnan nyo. Ganito kayo kikita, ganito, ayan.
Galing, eh. Oh, yeah.
Oo.
Ganito natin i-finance yan. Kung ganyan yung programa, mas madaling ma-implement.
Yeah. Mas maayos yun.
Siguro, mas katanggap-tanggap.
Pati sa mga
Kesa yun na umpisa, o bawal na kayo mula ngayon, ha?
Oo. <laughs>
Tapos nowhere to go?
pati yung mga operators, maintindihan nila, oh, sumama kayo rito.
Oh, man. Oh, ito yan, ha?
Yung i-turn over nyo na yan.
May ruta. Ito ruta nyo.
Ito yung mga belol, ganun.
Mamimili kayo. Ito mga franchise na available dyan. Ito. Pinag-aralan ng ganun. Yun po ang sinasabi namin.
Oo.
Para mas smooth.
Yung transformation.
Kumbaga, sabi ni, ano nga, Carlos Santana, smooth.
Oo.
Oo. <laughs>
Maayos yan.
Mas smooth po ang...
Yung mas smooth, no? Idol ko yan. <laughs>
Huwag nyo nang hintayin na sindihan kayo sa puwet.
Ay, nako.
Oo.
Huwag na.
Baka...
Eh, ang mahirap nga,
<laughs>
Baka kung anong mangyari sa buhay nyo.
mag-i-enjoy.
Pabaligtad eh. Kung nauna yung plano at planchado lahat yan, may package, bago ka nag-ban,
Bago ka nag-ban. Yan.
Oo.
eh marami kang mahahatak. Sigurado susunod.
Mm.
Parang baligtad eh.
Kaya ito ngayon, banatan ng banatan. Oh, banatan ng banatan.
Kaya ang gulo. Ngayon, puro pangako na ano natin, in 2 to 3 years, meron na raw rota.
Wah, ang tagal naman. Tagal nun, ha? Hindi sa tinutuligsa ko itong LTFRB, pero napakatagal naman ng planning na yan.
Matagal.
Nakakapagtaka.
Oo. Napakatagal.
Dahil ang tagal na po pinag-uusapan niya rota.
Oo, oo.